Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa atin pong lahat, mga Pilipino, kahit saan man po tayo parte ng mundo. So before anything else po, gusto ko pong magpasalamat sa mga nanood sa aking video na title po ang My Message to Senator Escudero and Cayetano. Salamat po sa inyong mga comments. Yung mga nag-comment po na medyo hindi po maganda, sinagot ko po ang inyong comment. Kung mayroon ka pong karapatan na sabihin akong nakakainis at nakakaawa, so may karapatan rin po akong mainis sa'yo at maawa rin. Kung yung nag-comment po ng "Who you?", so sagot ko po rin sa'yo, "Who you" rin. So, mga kapwa ko Pilipino, huwag po tayong pai-intimidate o pasusupil sa mga ibang Pilipino na para tayong <laughs> sinasabihan na sila lang ay may karapatan na magsalita o pumuna. So lahat po tayo ay may karapatan. Hindi po ako nagpapaka-relevant. Ako po ay nagpapaka-Pilipino lang. Yun lang po yun. Hindi po ako troll. Hindi po ako bayaran. Mayroon po ako sariling trabaho. Kumakain rin po ako kahit walang magbayad sa akin ng mga politiko o kung sino man. Kasi mayroon po akong trabaho. So ngayon po, gusto ko lang pong ilabas ang aking saloobin ulit tungkol naman po sa nangyaring eleksyon noong 2022. So it's better late to be than never, right? Kaya po nagdesisyon po ako. So, may babasahin po ako sa inyo. Ito po ay ang mga result nung nakalipas na election from 1992 to 2022. So, 1992 po, Ipapakita ko po yung total votes ng presidente, then total votes po ng top notcher na senador. So para po makita natin ang comparison. So, 1992 po. So, President Ramos, 5,342,521. Yung top notcher po, si Senator Sotto, Tito Sotto, 11,792,000. So, 5 million, then 11 million. So, roughly, 6 million yung lamang ni Tito Sotto kay President Ramos. Then, 1998. So, gumawa po dito ng history si President Erap. So, President Erap got total votes of 10,722,295. So, yung top notcher po noon is Senator Legarda. She got 14,933,965. So, roughly po, 4 million yung lamang ni Legarda kay President Erap. Doon po sa 2004, so President Arroyo won. Di ba? Napakababa na niya ng lamang niya kay late Fernando Poe Jr. So, President Arroyo got 12,905,808. While the top notcher, yung si Senator Roxas, got 19,372,888. So roughly again, merong lamang na 7 million si Roxas kay Arroyo. So 2004 po yun. Then comes to 2010. President Aquino got 15,208,678. Yung top notcher po nun is Senator Revilla, si Bong Revilla, 19,513,521, 521, I'm sorry. So roughly rin, 4 million, right? Yung lamang ni Revilla kay President Aquino. Then come 2016. So President Duterte got 16,601,997.
So, ang top notcher po noon is Senator Drilon. Gathered po 18,607,391. Lamang pa rin. Pero kunti lang po, which is 2 million only, right? Roughly. So, now comes 2022. President Marcos got a total votes of 31,629,783. Then, the top notcher po, Senator Robinhood Padilla, meron po siyang 26,454,562. So, sa lahat pong binasa ko, right, starting 1992 to 2022, ngayon lang po lumamang yung presidente sa mga top-notcher na senador. So sasabihin nyo, there is always be a first time of everything. But wag po natin kakalimutan na tayo po mga botante ay mayroon lang po tayong isang boto for president and vice president. Tig-isa sila. Pero sa senador, mayroon po tayong 12. Okay? So normal pong lumamang yung mga top-notchers sa presidente. Right? Siguro, mahirap explain to, pero easy mathematics lang po yan, di ba? Okay. Then dumating po itong 2025 midterm election. Okay, so sabi ng COMELEC, mayroon po mga new registrants. So nagdagdag po yung mga botante. Right? Pero yung top notcher po na senador, si Senator Go, nakakuha lang po ng 26,912,000. So, Senator Padilla, halos parehas, 26,000, ay 26 million rin. Then Senator Go, 26 million rin. Okay? Yung bali lamang lang po ay konti lang. Kasi 912,697 yung kay Senator Go, while Robin Padilla, 454,562. They got both of them got 26 million.
So, saan na po napunta yung hindi na po nagdesisyon po yung ilang milyon na hindi bumoto nung midterm? Kasi President Marcos, imagine, 31,629,783. So roughly 5 million ang hindi na bumoto. So, I don't want to imply anything, pero nagtataka lang po ako. Then, medyo po mas lalo kong nagtaka o tumaas ang aking suspetsa that there's something wrong. Nung 2022 po, may petition po filed at the Supreme Court by three individuals. Yung una po is former Acting Secretary of Department of Information and Communication Technology, Eliseo Rio Jr. He is also an electronics and communication engineer. Then former COMELEC Commissioner Gus Lagman. Then lastly, ex-Finance Executive Institute President Franklin Isaac. So nag-file po silang tatlo ng petition dun po sa Supreme Court na nagdududa po sila dun sa resulta ng election. But, of course, COMELEC, especially the chairman, George Garcia, never forget, siya po ay an election lawyer, of course, and coincidentally, he's also po an election lawyer of Bongbong Marcos. And George Garcia po, he was appointed by ex-President Rodrigo Duterte before the election, before the presidential election 2022.
So again, sabi ko nga, and alam natin lahat yan, na si George Garcia is an employment, <laughs> I mean, I'm sorry, is also an election lawyer. So alam po niya ang discretion ng COMELEC. So, one of the discretion of COMELEC is to grant or deny the opening and recounting of ballot boxes. So, gamitin lang po nila yung discretion na yon, wala na pong habol yung ating petition. Right? Pero recently, mga kapwa ko Pilipino, a certain attorney Harold Respicio filed a system interference case against George Garcia. So anong masasabi niyo, mga kapwa ko Pilipino? Ako po, lahat po ba ito coincidence? So, ang kapwa ko Pilipino, tatanawin ko pong utang na loob kung mabibigyan niyo po ako ng magandang eksplanasyon tungkol po dito sa aking obserbasyon. Maraming salamat po. God bless.